Hey guys, itong mga nakaraang araw or mga nakaraang linggo, napakaraming mga lumalabas sa mga Infinix na mga smartphone, mga Tecno rin guys, saka mga ITEL. At meron pa mga lalabas dyan guys. At ito yung limang smartphone na sa tingin ko dapat nating abangan. Unahin ko na dito guys sa may official na, itong si ITEL S24. Mukhang ngayong October 10 siya official na ilalabas at mukhang magiging around 4,000 lang guys yung magiging presyo niya pagka naka-sale. Meron siyang 108 megapixel na main camera, Helio G91 na processor, 8 GB of RAM, 256 GB internal storage. Mukhang halos same design pa rin siya sa may camera ng S23. At nakakapagtaka guys, bakit naka 9 thirds pa rin yata to. Tapos naka sa charger nga at 5,000 mAh siya battery. Actually guys, yung G91 ngayon, isiyang pa rin naman ng G88, saka ang G85. Kumbaga in-improve lang yung kanyang camera para maging supported sa may 108 megapixel na main camera. Same pa rin naman yan guys ng G81 pagdating nga sa may performance. Kumbaga naka 120 Hz sa refresh rate lang yon. Ang nakakapagtaka lang itong G91, sana ginawa na rin nga siya 120 Hz. Tapos 108 megapixel ang main camera. Pero exciting guys sa mga budget phone ngayon dahil sa camera ng mga malalaking upgrade nila. Pero hintayin pa rin natin guys ang performance ng S24. Baka sakaling mas malakas ang G91 compare sa may G81 na nasa Hot 50i at Tecno Spark 30C. Next naman guys, syempre lumabas na nga ang Spark 30C. Syempre kasunod na dyan guys ang Spark 30 naman. Well guys, mukhang ina-advertise na ni Tecno na bilang isa sa pinakamatibay na budget phone na makukuha natin ngayon. Na same na nasa Honor X9B. Tingnan na lang natin kung susurvive tong si Tecno Spark 30 sa durability test natin. Sa design, medyo hawig siya ng 30C at mukhang si Tecno Spark 30 guys. Siya pala naka-transformer na design. Si 30C guys, sa box lang siya naka-transformer. At nakakagulat pa nga dito is naka IP64 na water resistant si Tecno Spark 30 na madalang natin makita sa mga budget phone ngayon. Mukhang maganda rin guys hintayin ng Tecno Spark 30 dahil sa may durability nga siya nakapokus ngayon. Siyempre hindi rin guys magpapauli ang kakambal ng Tecno Spark 30, si Infinix Hot 50 naman guys. Same din sila na merong IP64 na rating sa may water and dust resistant. Ngayon nyo sabihin guys na hindi matibay sila Infinix. Dahil para sa napakamumurang presyo nila, nakakagulat at still, nakakahanap pa lang sila Infinix nang pwedeng i-upgrade sa mga smartphone nila. Dahil kung sa ibang specs lang talaga, eh mukhang nahihirapan silang ibahin yung mga ibang specs ng mga smartphone nila. Maybe wala talagang magagandang processor na nai-offer si MediaTek ngayon sa mga budget ng mga smartphone. Yung design naman guys ng Hot 50 is same siya ng Smart 9 saka ng Hot 50i. Ang merong bagong design sa kanila is yung Hot 50 5G. Kaso parang lumang design yung ganitong klase ng smartphone ni Infinix na yon, na parang nakikita ko sa mga lumang smartphone ni Samsung. Dito naman tayo guys sa mga Pro version, ang Spark 30 Pro saka ang Hot 50 Pro. Sa design guys, medyo same ng forma ng camera si Camon 34G na bago lang yung design ng likod niya. Dahil nga naka-transformer na siya. Itong si Tecno Spark 30 Pro. At masyado yata itong ina-advertise ni Tecno ngayon.
Dahil itong Tecno Spark 30C is meron siyang 5 years lag free guarantee na merong Helio G100 na processor. Naka 120 Hz sa refresh rate din siya guys at naka AMOLED na. Naka dual speaker din, expected naman na yan. At meron pa siyang remote control dito sa may likod niya. Naka 8256 na version niyan with Tecno AI. 5,000 mAh sa battery, saka 33 watts sa charger. At naka 4.5G na Lightning Network, saka 108 megapixel ang main camera. Well guys, para sa akin kung ang magiging presyo ng Spark 30 Pro ngayon is magiging same lang ng Spark 20 Pro last year. I think magandang abangan ng smartphone na yan. Dahil kulang 8,000 lang po ang SRP ng Spark 20 Pro. At kung magiging around 8,000 lang din yan or mas mababa pa, I think magandang abangan yan. Dahil kung titignan natin yung specs ng Spark 30 Pro ngayon guys, eh parang hindi sila nagkakalayo ng specs ng Camon 30 4G. Pero syempre sa mas murang presyo. Dahil 9,000 guys yung SRP ng Camon 30 4G at baka maging around 7,000 lang or kulang 8,000 ang presyo guys ng Spark 30 Pro. At abangan na lang natin yan guys ngayong October. Siguradong di magtatagal ilalabas ni Tecno yan. At lastly guys, itong si Infinix Hot 50 Pro. Hindi ko lang sure guys kung ano ba magiging pangalan niyan. Dahil meron din ako nakikita na Hot 50 Pro Plus na meron 5G saka walang 5G. Tapos meron pang Infinix Hot 50 5G. Napakarami pa mga lalabas sa smartphone guys. Pero sigurado naman na magiging specs ng Infinix Hot 50 Pro, halos hindi sila nagkakalayo ng Spark 30 Pro. Siyempre sa design lang yung malaking difference sila. Pero sa overall specs, eh, hindi po sila nagkakalayo dyan. Sigurado naka-AMOLED din yan, saka G100 na processor, at magandang camera din. Kayo guys, ano ang mga abangan nyo sa mga bagong smartphone ni Transsion? Siguro mukhang magandang abangan dito para sa akin, yung Spark 30 Pro. Dahil maganda nga yung design niya, naka-transformer na. Palike lang ba ako nakatulong ang video na to? Thanks for watching!